Balik na sa pamamanata si Dennis sa Quiapo Church matapos ang higit isang buwan. Sa unang araw pa lang ng Misa Nobenaryo, sinadya na niya ang itim na Poong Nazareno.
At tapusin ko po yung ano, yung ano po yung siyam na araw po, ma'am, na para gumaling po yung tatay ko po. Saka yung mga kapatid ko sa ibang bansa po kasi iniwish ko po sila sa bagong taon po para sama-sama po kami.
Si Jose naman galing pa sa Caloocan, may karamdaman na raw kaya hindi na kayang magpabalik-balik para sa siyam na araw ng misa. Pero sisiguraduhin niya raw na hindi siya mawawala sa traslasyon na anya'y sobrang namiss niya.
Siyempre masarap sa pakiramdam po kasi kumbaga po ah, ano ah, panata ko po sa sarili ko po 'yun na ah, sa taon-taon po mag-ano po ako, dadalo po ako.
Hindi raw nahinto si Jose sa pagdalo sa pista ng itim na Poong Nazareno kahit noong pandemya kung kailan limitado ang mga pagdiriwang alinsunod sa health protocols. Sa January nine, twenty twenty-four pa lang ulit gaganapin ang traslasyon simula twenty twenty. December thirty, nagkaroon na ng Thanksgiving procession ng itim na Poong Nazareno. At sa huling araw ng taon sinimulan ang Novena Masses kasabay ng pista ng Holy Family o Banal na Pamilya.
Bilang pagbibigay ng pagpupugay, pagpaparangal sa isang napakahalagang pagdiriwang natin, yung nine days ng nobenaryo, ito po ay paghahanda natin para sa pagdiriwang natin ng kapistahan. Hinahanda natin dito yung kalooban natin, yung sarili natin. Kaya nga nandiyan pa rin tuloy-tuloy ang pagpapakumpisal, maihahanda ang bawat deboto, no? Hindi lamang physical, of course, lalo na spiritual.
Ang magiging kaibahan sa darating na traslasyon, ilalagay na raw sa glass case ang itim na Poong Nazareno para mabigyan ng pagkakataon ang mga debotong makita, mapagmasdan at mapagnilayan ito habang pinuprosesyon. Inaasahang hihigit pa sa twenty-two milyon na deboto noong twenty twenty ang lalahok sa kabuuan ng pagdiriwang sa twenty twenty-four. Kaya naman mas pinaigting din daw ng Quiapo Church at mga otoridad ang paghahanda.
Dapat pati yung dati nating pag-iingat, pagsunod, pakikiisa ay gawin natin. Kahit na medyo excited tayong lahat, huwag kalilimutan na yung tatlong yon, gawin pa rin nating banal, maayos at ligtas.
Makalipas man ang ilang taong walang prosesyon, matatag na pananampalataya pa rin ang ipinamalas ng mga deboto tulad ni na Dennis at Jose para sa itim na Poong Nazareno.
Pumunta lang po ako dito para magpasalamat sa loob ng isang buong taon na mag- magandang nangyari sa buhay ko. Sana itong ano to, darating na ano ay magtuloy-tuloy na po yung yung blessing na ano na darating para sa akin.
Currie Cator, C N N Philippines.